Puno ng malunggay. Ayan guys, oh, di ba? Laki-laki na ng puno ng malunggay. Madali lang po palang tumubo yan. Ayan. Kaya po ako nagtatanim ng ganyan. Para po hindi na ako bibili. O, ayan. Pagka po magtitinola tayo guys, yan. Kuha lang tayo sa ating puno ng malunggay. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Oh. Alam niyo po ba na iyang malunggay na yan eh, halos isang taon pa lang yan. O, ganyan na itsura niya. Napakabilis naman dumami. Ayan o. Magpuputol po uli ako niyan eh. Hindi ko siya pinapabayaan na sobrang taas kasi hindi ko naman yan aakyatin. Hindi ko naman makukuha yan ng pagganon. Ayan. Gusto ko lang, mababa lang siya. Kaya po ngayon tayo ay may trabaho. Ako po ngayon ay isang magpuputol ng puno ng malunggay.